Pansin ko lang mga ka-Phantom, habang tumatagal yung paggamit natin dito sa ating Click one two five, pansin ko sa kanya na parang mas tumitipid. Dapat yung kamay nyo, push nyo ng ganito, ganyan, para maikot nyo to. Sa mga bagong Honda Click, ganito yung adjustment ng brake nila, ganyan. Parang nalalaglag na. So kapag ka nag-brake sila, ayan o, ganito yung brake ko nun. Kadalasan kasi tinatanong ng mga beginners kung para saan to. So ngayon naman mga ka-Phantom, susubukan natin kung effective nga ba yung ginawa natin. Ma'am, yung plate number meron na? May tumawag kasi sa akin. May tum- Ay, wala pa?
Sila na ibibigay.
Nagulat ako, kala ko wala eh. May tumawag kasi ma'am eh. Yung video na to mga ka-Phantom, wag nyo nang panoorin ito kung alam nyo na. So para sa mga beginner lang ito, at para hindi na rin masayang yung oras nyo, wag nyo nang panoorin. Manood na lang kayo ng ibang video natin na para sa inyo at para na rin makakuha kayo ng idea. Mga ka-Phantom, ngayong araw, kukunin na natin ang ating plaka sa kasa. So bali, bibili muna tayo ng bolts para may paglalagyan tayo. At kung nakita nyo naman, yung previous video natin ay naka-tie wrap lang yung ating temporary plate. May nakapansin sa temporary plate natin na dapat daw bumili na tayo ng Allen bolt. Nasa five pesos lang daw, wag na daw nating tipirin. Kaya ngayon, pagbibigyan natin si Paps na nagsabi sa akin na kailangan na daw nating bumili ng Allen bolt. Bili muna tayo ng Allen bolt. Allen bolt.
Ilan? Dalawa?
Hmm.
Bentera?
So ito yung nabili nating bolt at ilalagay natin siya mamaya pagka nakauwi tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating video, sana tulungan niya akong ma-reach ang ten thousand subscribers. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aking latest videos. Mabilis ang video lang tayo mga ka-Phantom para yung mga iba naman hindi sila naiinip, kasi kapag uh, nagbibideo tayo, may mga binabanggit kasi tayo na about sa previous vlog natin na nabanggit natin. And syempre napapasarap tayo sa pag-explain. Eh, yung mga ibang viewers natin, nagre-reklamo na sila, <laughs> ang tagal-tagal daw nung pinaka main na thought natin sa ating video. So ngayon naman, mabilis ang video to at ipa-flash out natin yung mga gagawin natin ngayong araw. Bali, nandito tayo ngayon sa harapan ng S M City at dito kasi wala pang masyadong tao kaya dito na tayo magbibideo. So ito mga ka-Phantom ang sinasabi natin. Kadalasan kasi tinatanong ng mga beginners kung para saan to. Nung kakakuha natin ng Honda Click, ganito yung higpit nung sa akin. So luluwagan natin. So kailangan nyo lang itong i-push. So dapat yung kamay nyo, push nyo ng ganito, ganyan, para maikot nyo to.
Huwag na kayong gagamit ng tools dito kasi minsan pinaplies nila to, which is baka mabilog pa yung pinaka-thread niya kapag pinilit nyo. Sa mga bagong Honda Click, ganito yung adjustment ng brake nila. Ganyan. Parang nalalaglag na. So ganito naman yung play ng rear brake nila. So kapag ka nag-brake sila, ayan o, ganito yung brake ko nun. Napo-full brake natin yung ating rear brake. Kaya naman ang ginawa natin para at least ma ano natin, makontrol natin yung brake natin, in-adjust ko siya dito. Dito kayo mag-adjust mga ka-Phantom kapag ka nakukulangan kayo sa brake nyo, pwede nyo siyang i-adjust. Katulad nito, pwede nyo siyang paikutin. Gaya ng sabi natin na kailangan nyo siyang i-push. I-push nyo siya, ganito. Ganyan o. Yan. So kapag ka na-push nyo at pumasok, ganito mga nasa ano to eh, mga one fourth inch yung lumabas na thread niya. So kailangan nating i-check kung sakto na ba yung ating brake lever. So check natin. Ayan. Ayun. Okay na. So dapat yung play niya ganyan. Ayan, wag masyadong mataas mga ka-Phantom kasi kapag ka masyadong mataas, baka hindi kayo sanay, biglang mapapabrake kayo, eh madidisgrasya kayo. Kaya dapat yung play niya mga nasa one point five inch. So ganito yung play niya. Susukatin natin. Oh. So nandito yung play niya. So bibitawan ko ha. Oh, di ba? So nasa one point five to one inch yung yung play niya. Dapat ganyan siya. Then dito, mga nasa one fourth yung lumabas na thread niya. Para kapag ka nag-brake kayo, makokontrol nyo yung pagbe-brake nyo. Napakadali niyan mga ka-Phantom na gawin. Especially uh, sa mga baguhan. Tinuturo ko to para at least meron kayong idea. Kasi minsan kasi kapag ka paglabas sa kasa ng motor nyo, talagang lahat yan ng Honda Click, pansin ko lang, ganyan talaga yung play ng brake nila. So ngayon naman mga ka-Phantom, susubukan natin kung effective nga ba yung ginawa natin. So try natin. Try natin patakbuhin ng forty, tapos magbe-brake tayo. Ayan o, brake. Ayan. So kahit eto lang yung gamit natin, yung rear brake, talagang mapapahinto tayo. So unahan ko na kayo mga ka-Phantom. Siyempre may magtatanong na naman na kailangan bang i-adjust na pagkalabas sa kasa. So ang sagot dyan mga ka-Phantom, kaya ginawang ganun yung brake lever natin sa likod kasi under brake in period pa lang kasi yung motor na kukunin natin. So kapag ka Paglabas natin at papansin nyo ganun mga ka-Phantom, dapat hayaan nyo munang makakatakbo kayo ng five hundred kilometers odo para at least kapag ka nag-change oil kayo, kahit doon nyo na isabay mga ka-Phantom na i-adjust. Huwag nyo na munang galawin kasi sa day one talaga na paggamit nyo sa inyong Honda Click, madulas talaga yung brake niya. Kaya kapag ka meron kayong sinusundan na sasakyan, dapat meron kayong distansya. Huwag na huwag nyong tututukan kasi iba talaga kapag ka bago. Hindi pa talaga na proper brake-in ang mga brake pad at brake shoe. O, katulad nito, kapag may sinusundan tayo, alalay. Pero yung pagbe-brake natin sa front and rear natin, since naka-combi brake tayo, kumakapit kagad. Pero kapag bago yan na i-brake nyo, hindi ganun siya kakapit. Mas recommend ko na i-brake in nyo talaga yung pinaka brakes nyo para at least hindi kayo ma-aksidente. Lagi nyong tatandaan mga ka-Phantom ha, kapag mag-a-adjust kayo, huwag nyong pihitin na isagad yung pinaka brake lever nyo. Since tinuro ko sa inyo, huwag nyong abusuhin kasi syempre iba talaga yung proper na alignment pagdating sa pagbe-brake nyo. Yung video na to mga ka-Phantom, huwag nyo nang panoorin ito kung alam nyo na. So para sa mga beginner lang ito at para hindi na rin masayang yung oras nyo, huwag nyo nang panoorin. Manood na lang kayo ng ibang video natin na para sa inyo at para na rin makakuha kayo ng idea. So tips para sa mga baguhan lang. So kapag hindi ka na baguhan at batak ka na sa pagmumotor at madami ka nang alam sa mga technique and tips, eh dapat mag-switch ka na sa ibang video natin. Alright? At nandito na tayo ngayon sa Annafunan, Tuguegarao, kung saan dito tayo dadaan kasi mas komportable tayong dumaan dito kapag ka umaga kasi hindi masyadong traffic. Unlike kasi kapag ka pinaka national highway, matindi yung traffic kapag ka ganitong umaga. At ngayon ay Wednesday, ma-upload natin tong video natin siguro by Thursday or Friday na. Kung magandang panahon, magra-ride kami ng aking tropa. Doon na natin makikita talaga yung performance nitong Honda Click. So mag-adventure kaming dalawa at sana kapag ka natuloy yun, abangan nyo yung next upload natin. Mag-update naman ako mga ka-Phantom kapag ka matutuloy kami sa next video. O kung ano yung mangyayari, sana matuloy naman at sana maganda yung panahon para mag-enjoy talaga kami sa pagra-rides naming dalawa. So hindi ko sure kung may, may sasama pang mga tropa kasi conflict kasi yung schedule namin at nung time kasi na nag-usap kaming dalawa, naka-duty naman. Eh ngayong week na to, naka-break siya. Kaya panoorin nyo mga ka-Phantom yung adventure namin.
Pansin ko lang mga ka-Phantom, habang tumatagal yung paggamit natin dito sa ating Click one two five, pansin ko sa kanya na parang mas tumitipid. Siguro dahil nasa one thousand doon na yung kanyang natakbo, to be honest. Kaya baka kapag ka mas lalong tumagal, eh mas lalong titipid pa to. Karamihan pa sa mga nanonood sa ating video, mga naka version one, version two, nakakapagbigay sila ng feedback nila sa kanilang motor. Yung may iba, five years, seven years, may eight years yung motor nila. May mga nakaabot na nga ng one hundred thousand odo na eh. Pero ang sabi nila, basta maalagaan lang talaga sa langis at palinis ng panggilid, eh magiging okay yung inyong motor. Lahat naman kapag ka inaalagaan nyo talaga, eh tatagal, di ba? Parang relasyon nyo na kapag ka inalagaan nyo, tatagal. <laughs> Kaya dapat ang motor nyo, eh mahalin nyo. Huwag nyong sagad-sagarin porket na bago, eh wala na kayong pakialam, di ba? At nandito na tayo sa Honda kung saan natin nakuha yung ating motor. Kasi nag-text kasi sila na, na pwede na daw natin kunin yung ating plate number. So check natin. Ma'am, yung plate number meron na? May tumawag kasi sa akin. May tum- Ay, wala pa?
Sila na ibibigay.
May tumawag kasi sa akin, ma'am.
May tumawag na?
Oo. <laughs>
Wala pa.
May tumawag na.
Ma'am, plate number.
Ito, ma'am. Oo, ma'am. May tumawag kasi sa akin, ma'am. Oo. Nagulat ako. Kala ko wala eh. May tumawag kasi, ma'am eh. Okay na, ma'am. Sige, thank you. Finally, mayroon na yung ating plaka. Unli rides na to. Kinabahan ako dun. Akala ko wala na yung aking plate number. Akala ko nang trip lang yung tumawag sa akin. At eto, nakuha natin. So ilalagay ko siya mamaya. Siguro ipapakita ko na lang sa inyo yung ating plaka sa susunod na video natin para hindi magiging mahaba na naman. Siyempre, inaalala ko lang yung mga viewers nating mainipin, kaya to cut the long story, magtatapos na ang ating video. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.